Mga sintomas at palatandaan na ginagambala ka ng mga laman lupa o elementals, duwende, nuno sa punso, tekbalang, kapre engkanto, masamang espiritu, demonyo, ghosts, et cetera. Kadalasan na nararamdaman o nakikita ang mga senyales na ito sa mga oras na pakros sa relo alas tres, alas sais, alas nuwebe, alas dose o ilang minuto bago sumapit ang mga oras na ito, araw o gabi. Ito ang mga sintomas. Elementals o mga lamang lupa. Lagi kang nakakarinig ng mga maliliit na boses na parang nag-uusap, nagtatawanan, naglalaro, mga yapak at kaluskos. Mga bagay o gamit na bigla na lang nawawala at lilito kung saan. May nalalaglag na barya o batong maliliit sa loob ng bahay mo. May nakikita kang parang mga kalmos sa pader o kasangkapan sa bahay mo. Laging napupundi o pumuputok ang mga bumbilya kahit kapapalit lang nito. Laging nagluluko ang mga electronic equipment sa bahay mo, pwede ring spirit presence. Lagi kang nakakaamoy ng sunog na mais, duwendeng itim, tabako o sigarilyo, kapre, sinusunog na kahoy, engkanto. Lagi kang nakakaamoy ng bulaklak, engkanto na nagkakagusto sa isang babae, maaari din na espiritu ito ng isang yumao. May nakikita kang usok o naaamoy na usok sa loob ng iyong bahay kahit wala naman. Madalas itong mangyari paglubog ng araw, six p m onwards. Nararamdaman mo na may kumukurot o nananakit sa'yo. Nagkakaroon ka ng mga kalmo, pasa o mga kagat sa iyong katawan kadalasan paggising sa umaga. Parang may kumikiliti sa'yo, umiinit ang talampakan mo. Biglang pag-iiba ng mga ugali ng mga tao sa paligid mo, may biglang nagagalit, nagwawala, umiiyak. Nagiging madalas ang pag-aaway sa loob ng bahay. Tinutubuan ka ng mga rashes o bukol na di gumagaling. Biglang nilanat, sumakit ang ulo, tiyan, et cetera. Laging nagkakasakit ang mga tao sa bahay mo. Lagi kang nananaginip na pinapakain ka ng kaning itim o hinahinan ka ng masasarap na pagkain sa isang malapalasyong lugar. Nananaginip ka o nakakakita ka ng aninong itim na nanlilisik ang mga mata at nakatingin sa'yo. Mabigat ang pasok ng pera. Sunod-sunod na kamalasan. May mga partikular na halaman na bigla na lang nalalanta o namamatay sa loob o labas ng bahay mo. May mga engkanto na kayang gayahin ang boses at mukha ng isang tao, ang tawag dito ay doppelganger.
Pero kalimitan ay astral body ito o etheric body nung tao na nakita. Spirit presence. Laging tumatayo ang balahibo mo at nakakaramdam ka ng presence ng iba. Minsan ay nakakaramdam ka na parang kumakapal ang balat sa iyong batok o tumataas ang iyong buhok sa batok o braso. Kadalasan, may nakikita kang paggalaw sa gilid ng iyong mga mata, peripheral vision. Biglang pagbabago ng temperature, biglang paglamig, pakiramdam mo ay lumalaki o lumulobo ang ulo mo. Sumasakit ang ulo mo kapag nasa tabi mo sila. Parang mabigat lagi ang iyong pakiramdam, mabigat ang mga balikat mo na para bang may nakadagan sa'yo, baba o sakay. Mabigat ang pakiramdam mo kapag pumapasok ka sa isang partikular na lugar sa iyong bahay. Kapag nasa lugar ka na yon, sumasakit ang ulo mo o nakakaramdam ka ng matinding antok. Para laging may aninong itim o hugis mukha ng tao kang nakikita. Pakiramdam mo ay laging may nakatingin sa'yo. Takot kang tumingin sa salamin, may ibang anyo kang nakikita, may parang tumatawag sa'yo. Laging hindi ka mapakali. Laging kang may kinatatakutan na di maipaliwanag, pwedeng kulam, pwedeng spirit presence. Nakakarinig ka ng mga boses, laging may bumubulong sa'yo ng kung ano-anong negatibo. Minsan ay may nararamdaman kang humihinga sa iyong tenga. Pakiramdam mo ay parang may kumukontrol sa katawan mo, minsan ay gumagalaw ka o nagsasalita ng di mo namamalayan. Parang may sumasakal sa'yo, para ka laging nakatrance. Pakiramdam mo ay parang may humihipo o humahawak sa'yo kahit wala namang tao sa paligid mo. Parang may bumubuga ng hininga sa mukha mo. May nakikita kang parang usok sa loob ng bahay mo. May nakikita kang apparition or orbs. May naamoy kang kandila, kadalasang nangyayari ito paglubog ng araw, six p m onwards. Nakakaamoy ka ng pabango ng isang taong yumao. Maaari ding maamoy mo yung particular scent niya o amoy ng sigarilyo niya. Lagi kang nakakaamoy ng asupre, amoy malansa, nabubulok na laman sa loob ng bahay mo kahit wala naman. Lagi kang ginagahasa ng isang masamang espiritu mulat ka man o tulog, at wala kang magawa, pinaparalyze ka. Kung ginagawa niya ito habang tulog ka, mapapanaginipan mo ito at maaalala mo na parang totoong-totoong nangyari ito paggising mo, incubus or succubus. Sobrang pananakit ng katawan, labis na panghihina. Nakakaramdam ka ng matinding lungkot o depresyon. Minsan ay mabalasik ang tingin mo o matalim kang tumingin. Mapula at nanlilisik ang iyong mga mata, naglalaway ka, nag-iiba ang boses mo, sobrang lakas mo, nagsasalita ka ng ibang lengguwahe, sobrang bastos at sama ng lumalabas sa bibig mo, sinusugatan, kinakalma, kinakagat mo ang sarili mo, sapi o demonic possession. Para lagi kang naiihi o natatae kapag nakakarinig ka ng mga nagdadasal o kumakanta ng mga awiting banal.
Umiinit ang iyong pakiramdam, ayaw mo nang magsimba at magkomunyon. Nagkakaroon ka ng takot sa mga religious objects, gusto mong itapon o sirain pag nakikita. Nagkakaroon ka ng galit sa Diyos. Nakaka-experience ka ng mga paranormal activity o supernatural sa loob ng tahanan mo. Pati mga kasamahan mo sa bahay ay may kakaibang nararanasan. Nakakarinig ka ng mga yabag, pagkatok, pagbukas ng pinto, halakhak, pag-iyak, pagbagsak ng mga litrato o ibang gamit, pagbukas ng gripo, pagpapatugtog ng music, et cetera. Poltergeist. Minsan ay tahol ng tahol ang iyong aso kahit wala namang ibang tao. Ang iyong pusa naman ay may laging tinitingnan kahit wala naman. Biglang pagkamatay ng alaga mong pet sa hindi maipaliwanag na dahilan. Malaking moth o mariposa na bigla mo na lang nakita sa bahay mo. Ito ay maaaring presence ng spirit kung nakita mo ito sa gabi paglubog ng araw. Kung kulay brown, orange, o yellow ang nakita mo, maaaring spirit ito ng isang taong kamamatay lang. Kung puti naman, spirit ng isang bata o sanggol. Kung gray, spirit ng isang taong kamatos na, at kung itim naman, spirit ng isang taong matagal nang namatay ngunit hindi makamove on o may unfinished business. Kapag lagi kang nakakakita ng feather o balahibo sa loob ng bahay, ibig sabihin nito, may yumao kang mahal sa buhay na nagpaparamdam sa iyo o kaya may pinapahiwatig sa iyo ang guardian angel mo. Kung sakaling may naramdaman kayong kakaiba habang binabasa niyo ang post na ito, pakisulat na lang po sa comment, maaari kasing may ibig sabihin ito. Kung kayo po ay may kakaibang karanasan tungkol sa mga nabanggit ko sa taas ay pwede pong i-share nyo dito sa comment section para mabasa din ng iba at kapulutan nila ng impormasyon. Maganda kasi na may palitan ng kuro-kuro at karanasan tungkol sa mga bagay na ito. Maaari din na may maibigay akong suggestion tungkol dito. Kung nakakaranas ka ng ilan sa mga sintomas na nandito at nakapagpatinggan ka na sa doktor o psychiatrist at hindi nila ma-diagnose kung anong karamdaman mo o di ka gumagaling o pabalik-balik ang sakit mo, maaari kang